Hello po mga bro, mga sis. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ah, andito po, po pala kami ni Sis LIZA sa ano, San Pedro, Pilar Capiz. Ayan po, oh, maganda. Ang daming manok. Ayan po. Oh. Ayan mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan, dito po kami ngayon. Ayan, sa Pilar Capiz. Ayan po, San Pedro. Ang ganda ng mga manok, lalaki. Ayan oh. Ayan po oh, mga bro, mga sis. Oh. Ang daming manok. Ayan, tapos tingnan niyo po yung ano, puno ng buko. Oh. <laughs> Ang baba. Maba, ano, maliit pa lang po siya, pero marami ng bunga. Ayan po. Ayan mga bro, mga sis. Oh. Baba pa lang ng puno. Oh. Tapos tingnan niyo po ito, oh, langka. Oh. Ayan po, payat yung pinakapuno niya. Ayan po. Oh. Pero maraming bunga. Ayan mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, ang daming bunga ng langka. Oh. Hitik sa bunga mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Ah, ang daming bunga, oh. Nakakuha na po kami ng isa rito kanina. Kinain na namin. <laughs> Doon po sa may ilalim ng puno ng mangga. Ayan po, oh. Ang daming bunga, oh. Mga bro, mga sis, ayan po. Nandun po pala si Sis LIZA sa may ilalim ng Indian Mango. Mainit po kasi. Eh, sinamantala ko po magpunta rito. Tapos may nakita din po kung kakaibang bato. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Ayan. Ayan po, oh. Ayan po, oh. Hindi ko po lang siya kinuha. Ayan. Kakaiba po, oh. Ganda, oh. Pag nahugasan po ito, nalinis, lalabas yung hitsura niya. Ayan, oh. Ganda mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Dito po kami yun sa probinsya ng aming kumare sa Pilar Capiz. Ayan, ang mga manok, oh. Tataba. Ayan po, oh. Mga bro, mga sis, oh. Grabe, ang ganda ng mga manok, oh. May pabo pa nga po rito kanina. Baka lang nagpunta ron yung pabo. Ayan, oh. Lulusog ng mga manok. Ayan. Lakad-lakad po ako dito mga bro, mga sis. Yan po. Kagagaling lang po namin kagabi ng ano, nag-swimming po kami sa swimming pool. Ayun, pabo, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, ang pabo. Ayan, nagsunuran yung mga manok. Kala nila siguro magpapatuka ako, magpapakain. Ayun po. Ayan. Kinakain nila yung mga ano, ay yung langkang nahulog. Ayun po. Ayun. Lulusog ng mga manok, oh, mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Ayan po, oh. Daming manok. May manok, may pabo, may itik. Ayan, ang laki. Ayan. Ayan po, dito naman sa likod. Ito po yung ano nila, tag to, sakahan, taniman. Ayan po, ayun. Malawak din po mga bro, mga sis. Ayan. Taniman po nila ito ng palay. Doon po po banda, ayun, oh. Mayroon pong baka yata, kalabaw ba yun? Ayun po. Ayan, mga bro, mga sis. Ayan, oh. May baka pa po pala, ayun, oh. Baka. Malawak ang taniman po dito.
Dito po sa likod bahay lang po ito ng aming tinutuluyan, mga bro, mga sis, yan po oh. Doon banda po. Baka bukas po punta kami ng ano, ng dagat. Bukas po ata. Hindi man bukas, sa Lunes. Yan po. Sinamantalan ko lang, sinamantala ko lang po ang pagkakataon na magpun- makapunta po rito kami ni Sis LIZA. Ayan po. Ito, meron din pinya. Ayan po mga bro, mga sis, halo-halo yung tanim dito. Ayan po. Ayan, may mga pinya. Ayan po. Dito, nakakatawa talaga itong buko. Baba pa lang oh. Ayan po mga bro, mga sis oh. Hinahawak-hawakan ko lang. <laughs> Ayan po. Ayan, buko, ang dami. Bata pa lang po, marami ng bunga. Ayan po. Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis, ang daming bunga. Ayan. Ayan, ang pabo. Ito, ang pabo malaki oh. Ayan. O, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po ng muli ang aking may share at may babahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at marami po palang salamat sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa amin ni Sis LIZA. God bless po sa inyong lahat. God bless po.